Opisyal po na balota na gagamitin po sa halalan twenty twenty-five sa bayan po ng Bayambang ininspeksyon. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Moyano.
Bantay Balota twenty twenty-five Midterm Election. The R M N News Special Coverage.
Isinagawa kahapon sa bayan ng Bayambang ang inspeksyon at beripikasyon ng mga opisyal na balota para sa halalan twenty twenty-five. Pinangunahan ito ng Election Officer at Municipal Treasurer upang tiyakin ang tamang bilang ng mga balota para sa one hundred twenty-two clustered precincts sa bayan. Layunin ng aktibidad na mapanatili ang kaayusan at integridad ng halalan. Nakatakda naman ang maagang distribusyon ng election forms, supplies at paraphernalia sa onse ng Mayo sa Balon Bayambang Event Center bilang bahagi ng paghahanda para sa eleksyon sa darating na Mayo dose. Ang Bayambang ay may pinakamaraming barangay sa Pangasinan na nasa pitungput pito at ang rehistradong botante nito ngayon ay eighty-five thousand three hundred eighty-three. Para sa Bantay Balota twenty twenty-five, mula rito sa F M News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.